Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan, kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, "Saan niya nakuha ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakagagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria at kapatid nina Santiago, Jose, Judas at Simon? Dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba?" At siya'y ayaw nilang kilalanin. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta'y iginagalang ng lahat, liban lamang sa kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon, maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtaka siya sapagkat hindi sila sumampalataya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ano ang meron sa pangalan mo? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Ang bawat pangalan ay may nakatagong kahulugan. Ang bawat pangalan ay dapat pangalagaan. Isang magandang bagay na naging bahagi ng kultura ng mga Chinese ay yung pagpapahalaga sa pangalan ng kanilang pamilya. Ang bawat membro ng kanilang pamilya ay dapat kumilos para sa ikararangal ng kanilang pangalan at umiwas sa mga bagay na makapagdudulot ng kahihiyan sa kanilang pamilya. Subalit kahit na anong ganda ng ating pangalan, karangalan at mga ginagawa natin, nakakaranas pa rin tayo ng pagdududa at hindi pagtanggap o rejection mula sa kapwa natin.
Kahit na nga ang ating Panginoong Hesus ay nakaranas din. Sa kabila ng kanyang mga ginawang himala ay hindi pa rin siya tinanggap ng kanyang mga kababayan. Bakit? Mababasa natin sa ating ebanghelyo na dahil sa nakatatak sa pangalan ng kanilang pamilya ang pagiging karpintero ay hindi matanggap ng mga kababayan ni Jesus na ang isang karpinterong katulad niya ay makagagawa ng himala. Ang rejection ay natural at ito'y talagang nar- nararanasan o mararanasan natin sa bawat isa. Kahit anong ganda o galing natin, may mga taong sisira at hindi tatanggap sa atin. Nasa atin na lang kung paano natin ito tatanggapin at haharapin. Subalit, paano nga ba natin ito dapat harapin? Una, tandaan natin na hindi natin kayang pasayahin ang lahat ng tao. Sabi nga sa Ingles, you cannot please everybody. May tatanggap at maniniwala sa iyo. Subalit, meron din namang hindi. Kailangan nating harapin ang katotohanan na yan. Pangalawa, dapat alam at kilala natin ng lubusan ang ating sarili. Maraming tao ang lilibak sa atin, magsasabi ng mga bagay na dapat nating ginawa at hindi ginawa. Subalit, nasa atin pa rin ang desisyon kung ano ang ating dapat gawin o kung ano ang ating gagawin. Kung talagang kilala natin ang ating mga sarili, hindi natin yun papansinin dahil alam natin kung ang ating magiging kilos ay naaayon sa kagustuhan ng Diyos o hindi. Si Jesus, sa kabila ng mga sinabing hindi magagandang mga bagay ng kanyang mga kababayan, nagpatuloy pa rin siya sa pagtulong sa mga lumapit sa kanya dahil alam niya ang kanyang misyon. Pangatlo, mahalin natin ang ating mga sarili. Dapat alam mo sa sarili mo ang tama at mali. Kumilos ka sa landas na sa tingin mo ay naaayon. Anumang pagdududa na marinig mo sa iyong sarili mula sa iyong kapwa, gawin mo kung ano sa tingin mo ang nararapat sa paningin ng Diyos. Pang-apat, ituon mo ang iyong buong atensyon sa Diyos. Ang focus mo ay sa Diyos lang. Huwag kang basta umasa sa sarili mong desisyon nang hindi mo tinitignan ang mga bagay na sa tingin ng Diyos ay magiging kaaya-aya sa Kanya. Huwag mo pakinggan ang boses ng ibang tao. Ang pakinggan mo lang ay ang boses ng Diyos. Upang makagawa mo o upang magawa mo ang talagang nararapat at naaayon sa kanyang kagustuhan. Sa ating ebanghelyo, si Jesus ay pwede sanang umalis sa lugar na sa lugar na niya kung gugustuhin niya. Subalit, ginawa niya ang kagustuhan ng Ama na tulungan ang mga lalapit sa Kanya.
Harinawa sa buhay natin ay harapin natin ng, ng buong tapang ang mga hamon ng rejection sa pamagitan ng pagkilos ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Ang Diyos lang at hindi ang sarili nating pagkilos at lalong hindi ang boses ng ibang tao. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo kaming harapin ang iba't ibang hamon namin sa buhay, lalo na ang hamon ng rejections at pangungutya. Bigyan mo kami ng lakas na gawin lang ang iyong kalooban at hindi ang mga pangsariling interes ng iba. Hinihiling namin ito sa pangalan ng iyong Ama kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.